So ito guys, ang gawa naman natin ng reaction video ngayon is itong isang tatay na kumakanta. So si ano ito eh, si Tatay Domingo daw po ito. Napanood ko na ito, pero ayan, gawin natin ang reaction video ngayon.
Paano ang puso ko ito
Wow.
ngayon lumisan ka sa buhay ko?
<laughs> Ang lalim ng boses. Oh, ang galing ni tatay.
Kung kailan sumikat ang araw
Ganun talaga yung mga matatandang singers, no?
at lumigaya
Ganun yung mga boses.
ang aking mundo.
Yan, mayroong pakulot-kulot na ganoon ba? Mas napakalalim ng hinuhugutan ng boses.
Paano ng mga bukas ko
<clears throat>
ngayon wala ka na
So, ang ganda pa ng kanta, kahit isang saglit pa to.
sa piling ko? Paano
Ang ganda pakinggan.
mga pangarap, mga pangako
Parang nakakaiyak yung kanta.
sa bawat isa? Sana'y kay muli makita ko,
Wow. Grabe, ang nakakaano sa puso.
damhin ang tibok ng puso mo.
May pinaghuhugutan si tatay.
Sana'y yakapin mo ako muli, kahit sandali, kahit isang saglit, mayakap ka.
Grabe, ang galing. Talagang galing sa puso yung pagkanta ni tatay. Para bang may pinaghuhugutan talaga siya. Ang ganda ng kanyang boses. Ang galing ni tatay. Imagine guys, sa edad niyang ganyan is kaya pa niyang bumirit ng ganoon kataas na kanta and nakaupo pa.
Puso ko'y bigla na ulila, iyong iwan na nag-iisa.
Grabe oh. Para tayong bumabalik sa nakaraan.
Sana'y ika'y muling makita ko.
<laughs> Nakakaiyak. Nakakaiyak yung kanta.
Damhin ang tibok ng puso mo. Sana'y yakapin mo ako muli, kahit sandali, kahit isang saglit. Mayakap ka,
Nakakaiyak yung kanta. Ang galing ni kanta mag-deliver. Ang galing ni kanta. Ang galing ni tatay mag-deliver ng kanta.
mayakap ka.
Ayun. <clears throat> Yun guys, nakakaiyak yung pagkanta ni tatay. Actually, yung kantang Kahit Isang Saglit is kanta yun ni Sir Martin Nievera yata. And yun nga po si Tatay Domingo. Mula ito sa page ni Loloy Ni. Si Tatay Domingo daw po is nasa 72 or 73 years old na. Napakagaling po niyang kumanta. Yun nga po <laughs> sorry. Hindi kasi ako makamove on. Ang galing ni Tatay kumanta kasi yung pagkanta niya is galing talaga sa kanyang puso ba? Talagang hinugot sa pinakailaliman ng kanyang puso. Kaya tayong mga nanonood, mga nakikinig sa kanta niya is talagang parang hinuhugot din yung puso natin. Nakakaiyak yung kanta ni Tatay. Para bang may pinaghugutan si Tatay, para bang na-experience niya yung ganong mga bagay. And para tayong binabalik sa nakaraan sa boses ni Tatay kapag nakapikit tayo habang kumakanta si Tatay, ay para bang naiisip natin yung mga nakaraang panahon na ganito ang buhay, ganito, ganyan. Napakagaling ni Tatay Domingo mag-deliver ng kanta. Although matanda na si Tatay, pero talagang andun pa yung kanyang galing sa pagkanta, especially sa pagbirit guys ng mga matataas na notes. Kayang-kaya pa ni Tatay at imagine nakaupo lamang siya ha, nakaupo siya pero yun, kayang-kaya niyang abutin yung mga matataas na notes sa kanta na iyon. Kaya kudos sa iyo, Tatay Domingo. So hindi na tayo mag-hope na makita pa natin si Tatay na sumali sa mga contest kasi nga matanda na siya. Pero may chance pa din naman na makasali siya kung ipupush din talaga niya na sumali sa mga contest like sa saang contest ba siya pwede? Pilipinas Got Talent siguro kasi pag sinabi natin The Voice is may limit kasi yung age sa The Voice. Sa The Clash naman may limit. Sa Sing Galing I believe may limit din. Except na lang sa Pilipinas Got Talent kasi parang kahit anong edad pwede doon eh. Ayan. So yun, napakagaling ni Tatay. Hope support po natin siya palagi. Marami siyang mga cover songs sa Facebook page ni Loloy Ni. Suportahan po natin yung page na iyon. Andun po yung mga kanta ni Tatay Domingo. Iba't ibang mga kanta po, hindi lamang po itong kanta na Kahit Isang Saglit. Ay may mga kanta pa siya doon ng mga kanta nila Victor Wood. Basta marami pa siyang mga kanta doon na hindi ko na maalala. Na-check ko kasi yung page kagabi. So yun, kudos sa iyo Tatay Domingo. And at least, di ba, sa edad ni Tatay is talagang naibabahagi pa rin niya ang kanyang talento sa ating lahat. And I'm not sure kung merong trending or siguro may trending na video itong si Tatay. Hindi ko kasi na-check lahat. So siguro may trending na video. So panoorin na lamang po natin, tabangan kung ano pa ang mga cover songs ni Tatay. At nagpapasalamat tayo kay Loloy Ni for featuring Tatay Domingo sa kanyang Facebook page. Kahit papaano is hindi lang puro kabataan, mga middle age yung mga nagagawa natin ng reaction video, at least pati yung mga matatanda nating mga kababayan, mga lola at lola natin na may talento pagdating sa kanta ay nagagawan din natin ng reaction video, katulad na nga lang po ni Tatay Domingo at yung nanay nga po last time na nagkikitara na na-post ko nga po sa Facebook. So yun, kudos sa'yo Tay, kudos sa'yo Loloy Ni, and hope na marami pang cover songs ang darating. Ayan. So hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. Inuulit ko po, ugaliin po natin magdasal palagi. Magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit hindi mo po natin ito hinihingi. God bless po sa ating lahat at maraming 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 salamat po talaga sa lahat ng mga always na nanonood, bumabalik sa aking ginagawa na reaction video. So thank you po ulit, God bless, and bye for now po.